Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay nagluluto ng Spanish. Yan po ay ang pagluluto sa gayang oven na six, six po ang laman yan sa ilalim. Sa ilalim po unang magsasalang. Pero bago kayo magsalang ay papainitin nyo muna ng twelve o'clock o one o'clock. Ganun po ang gauge na gamitin dyan. At pag may pula na yung tagiliran, katulad nyo sa nakikita nyo na yan, pwede na pong itaas yan. Basta may pula na ang tagiliran. Tapos pagkagaling sa kanan, dapat sa kaliwa nyo naman yan ilalagay. Para yung darang sa tagiliran o tinatawag na swelo ay magpantay. Sa kabilang banda naman yung magiging pula niya, hindi pwedeng pag sa kaliwa galing, eh sa kali-, kaliwa din. Dahil mamumuro na yung pula niya, masusunog na masyado. Tostado ang kabiak, eh yung kabiak naman ay katamtaman. Kaya yan po ang style ng paghahalo niyan, ni rotation. At mag-iingat din kayo pag di pa kayo sanay. Pag mga malalaki yung nasa taas at matagal maluto, huwag nyo sasalangan sa ilalim ng mabilis maluto. Dahil baka taasin na yung nasa ilalim ninyo, eh hindi pa pwedeng itaas dahil hilaw pa yung nasa taas, magpapangabot. Kaya po may control din dyan na tinatawag. Pero kung pare-paras lang naman ang bilis nila maluto, okay yan, maganda yun, tuloy-tuloy. Tulad niyang putok na yan, pag yan ay itinaas, yung nasa ilalim, putok ang tawag dyan eh, o star bread. Pag yan ay itinaas, hindi pwedeng salangan ng mabilis maluto sa ilalim dahil medyo matagal yan, lalo na tiglilima. At lalo pang matagal maluto kung ang inyong niluluto ay kargado sa tray o madaming laman, talagang dikit-dikit. Katulad ng pula na yan, hindi natin hinango yan dahil yan ay hilaw pa. Hindi katulad ng Spanish, mabilis maluto yun, tigdodos yun eh. Yan ay itinira muna natin bago tsaka natin hahanguin pag pumula na. Yan po ang magluto. Yan, galing sa gitna. Dahil yung gitna niyan mahina, kaya yun ang nilalagay ko sa tabi na malakas para makahabol-habol. Hindi pantay ang luto niyang ube na yan. At yan ay second lang naman, second hand lang naman natin yan na nabili dahil yan lang ang kaya ng ating budget. Ah, marami pong salamat sa inyong panonood. Yan po ang ating trabaho araw-araw, ang magpanadero. At tayo ay medyo matagal na rin panadero, twenty-eight years na. Ah, pandiagwa naman yan, ang sunod natin isa na lang dahil ang, ang munay na maliit naman na yan ay mabilis lang yan maluto. Yung putok naman ay kaya na yan, maluluto na rin yan. Yan lamang po at maraming salamat sa inyong panonood. Thank you po. Salang na ulit sa ilalim.